Ayan, mga sisi. Ayan po guys, merong niyang pinakupas na hinilisan nga baboy. Ayan. Hinilisang baboy. Ayan, oh. Hinilisang baboy. Tapos, dahil malambot na siya, tuyo na yung kanyang pinakulong tubig. Ilagay na natin ang fresh gata. Ay, sana naman walang halong tubig ito. Kasi parang meron. <laughs> Napeke tayo nung nagtitinda. Parang merong halo. Okay. Pakuluan natin yan. Kulo-kulo ka na. Kulo-kulo. <clears throat> Kumuha tayo ng pampasarap. Ayan na. Kumukulo na guys. Ayan, kumukulo-kulo na siya. Wow, mukhang masarap. Mukhang wala namang tubig yung gata. Mukhang wala naman. Oh, malapot naman yung gata. 1/4 lang to guys. <laughs> Dalawa lang kasi kaming kakain ito eh. So 1/4 lang yan. Tingnan nyo naman yung lalagyan. Ay, maliit lang talaga.
Kasi 1/4 lang po yan. Pati yung gata, 1/4 kilo lang din. Ayan. Sarap niyan, guys. Thank you for watching.